Hello, isang mapagpalang panahon sa ating lahat. Ito na naman po tagapaglingkod ninyo, Karunungan ng Diyos. So, ipakilala ko sa inyo. Siguro common na common po ito. Yan po, may maraming bunga. Ito po ang tinatawag na hagimit, no? So, sa mga nagtatanong, ano po ang gamit nito? So, kung sa dakong Mount Matutum po, sa mga tribong Blaan, ito po'y kanilang ginagamit bilang panggagamot kasi tinatawag nilang water tree of tree of life, no? Kasi kinukuha nila ang tubig dito kasi mayaman daw sa alkaline at saka iniinom, no, sa mga may sakit at kahit sa mga normal lang na walang mga sakit. Tapos ayon sa kakayanan pa nito, ang hagimit po ay nagagamit din po sa pangpaswerte. Bakit? Siya ay in Bisaya sinisiba. Ano ba sinisiba? Linalapitan ng mga hayop, kinakain nitong bunga. Yan. Oh, ang lasa po ay matamis-tamis. Yan. So kukuha tayo nito ngayon. Yan po ang dalawang gamit ng hagimit sa panggagamot at saka sa tinatawag na pampaswerte. So sa pangpaswerte, pwede kang kumuha ng ugat. Sa panggagamot, pwede din kumuha ng ugat. At pwede din itong sa mga dulo ng kanyang gaway. Kasi ito yung parang buntot o ulo ng ahas. So yan po. So hihiling tayo, kukuha tayo. So mag-uura tayo. Swerte kayo kung madinggan nyo yung dadasal ko. Madre de Cama, San Marcos, San Lucas, San Juan, San Mateo, ang apat na mga hilyo. Basbasan mo ako ang mga may kapal sa pagpasama ng mga banal na nandito, lalo na sa kapangyarihan sa punong ito, upang makatulong sa aking adhikain na makapaglingkod dyan sa iyo, sa aking kapwa at sa iyong mga banal. Pater Noster, Sator Aripotinet Parotas, CMBL, Master Power, Victory Life, Alleluia. From bottom be with me, from bottom be with us, tinulo time. Yeshua Adonai, Yeshua Elohim, Yeshua Sabaoth, Salva mi Salva Nostrum. So, kuha lang tayo ng ugat, guys. Ngayon, kuha. Yan. So, kailangan natin ng cutter, matigas. Gusto atang sumama ito lahat ah. Kunin na lang natin. <coughs> Yan na. So, ito ilalagay sa langisan. And of course, try din natin kumuha ng yan. Ito yung dulo. No? Kunti lang. Dadamihan natin, baka may maraming hihiling. Malalim ang tubig dito. Okay. Yan na. Salamat. Yan, patuloy tayo doon sa taas. Sa mapagpalang panahon po. Ito po ang buhay ng isang magsasakang antingirong manggagamot.